Happy birthday!
John Estrada, ipinaghanda ng mga anak nila ni Janice de Belen na ngayon ay fifty-one years old na. Very blessed si John sa kanyang mga anak at talagang pinaghandaan ang espesyal na araw na ito. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Maski may sarili ng pamilya si John Estrada at may isa pang anak kay Priscilla, ay mahal na mahal pa rin siya ng mga anak nila ni Janice de Belen. Katunayan, ang selebrasyon na ito ay sorpresa para sa kanya na pinangunahan nga ni Kailaestrada at kakuntsaba man ang kanyang asawang si Priscilla.
Happy birthday!
Dahil nga sikat na sikat ngayon ang kanyang karakter na si Mang Rigor sa Batang Quiapo, ay Mang Rigor na rin ang tawag sa kanya ng mga tao. Kaya naman habang binabati siya ng mga fans niya, Mang Rigor na rin ang tawag sa kanya. Mula kay Rina, happy birthday Rigor. Regalo na sa'yo ni Lena, enjoy. Mula kay Jaden, happy birthday Mang Rigor. Huwag kasi palagi mong pinag-iinitan si Tanggol. Mula naman kay Jem, happy birthday po Sir Rigor. Iwanan mo na po si Lena Charis. Happy birthday Mang Rigor, gigil mo ako.
Tuwang-tuwa ang mga netizens kay John Estrada habang tinatawag nga siyang Mang Rigor dahil isinasabuhay nila ang mga nangyayari sa Batang Quiapo. Happy birthday, Rigor! Sana kahit ngayon lang hindi mainit ang ulo mo. Tabi ka kay Marites this night. Mula kay Timmy Boo, happy birthday Rigor! Huwag mong kalimutan ang liempo ni Lena pag uwi mo. Mula kay Senora Ange, happy birthday Rigor! Happy birthday Rigor mula kay Kit Kats. Ilayo-layo mo sa akin si Lena, ah. Sasabunutan ko yan, sinasabi ko sa'yo. Suportado naman ng pangalawang asawa ni John Estrada ang mga ganitong eksena, lalo pa't hindi na nga bumabata itong si John na nasa fifties na nga, at kaya naman gustong-gusto ng mga anak niya na siya ay paligayahin dahil hindi na bumabata ang kanilang tatay.
Mga best friend, ayan, mga my beautiful people. Papakita ko na sa inyo. Dito ako ngayon sa Savoy Hotel. Yun. Uh, ito ay gawa ng uh, Mega World, di ba? Kaya kikita nyo. Ang ganda dito, parang parang nasa Disneyland.
Ha? Pero nasa Boracay tayo, mga best friend. Savoy Hotel. Tapos makikita niyo yung mga iba nilang mga hotel spa. Pakita ko sa inyo, ha? Yan, oh. Diba, oh? Ang ganda, oh. Oh. Beautiful. Yan. Pakita ko sa inyo yung room ko. Yan, oh. Tapos may ano to. Diba? Yan.
I think it's
My brother. No, it's okay lah.